Ah, muli po, maraming maraming salamat po sa mga nanood po ng ating vlog nung nakaraan upload natin. Ah, muli po, hindi ko man po kayo personal nakakilala, eh, pinasasalamatan ko po kayo kasi marami po ang nanood doon sa ginawa nating pagbablog nung nakaraan pong upload natin. Muli po, maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe po at mga nag-comment po sa ating vlog nung nakaraan. Ngayon naman po ang pag-uusapan po natin. Ang pag-uusapan po natin, ano ba ang pagkakaiba? Opo, ano ba ang pagkakaiba ng pagrarally na isasagawa ng Iglesia ni Cristo sa ginagawang pagrarally ng mga karaniwan nakikita natin sa T V? Yung pagrarally ng mga o kilos protesta ng mga nakikita natin o napapanood natin sa T V, ano ba ang pagkakaiba nung gagawing pagrarally ng Iglesia ni Cristo sa January thirteen, twenty twenty-five? Ang petsa nga po pala ngayon ay January, January three po. Opo, January three, may sampung araw pa po tayo. May sampung araw pa po tayo para makita at mapanood po ang gagawing pagrarally po ng mga Iglesia ni Cristo. Ah, kung kayo po ay bago pa lamang po, opo, kung kayo ay bago pa lamang po sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like po, comment at subscribe po ang ating YouTube channel at yung bell ay huwag po ninyong kakalimutin na pindutin para may notification po kayo sa mga vlog na ating ina-upload po sa ating YouTube channel. Yan naman po ay pag-uusapan po natin. Opo, pag-uusapan po natin ang gagawin pong pagrarally. Ang gagawin pagrarally po ng mga Iglesia ni Cristo. Ayon po sa ating mga napapanood po, mga nakikita po sa mga platform po na social media, sa mga ibang vlogger, ang gagawin pong pagrarally po, ang gagawin pagrarally po ng mga Iglesia ni Cristo ay para sa kapayapaan po. Peace, sabi nga po, peace. Yun, makikita po natin ang mga kapatid natin. Makikita po natin ang mga kapatid natin sa buong Pilipinas o sasabihin na natin sa buong mundo, ang gagawin nilang pagrarally upang ipakita po ang pagsuporta nga po sa sinabi po ng ating presidente na si Bongbong Marcos na wag na pong i-impeach ang ating Vice President. Kasi sabi nga po, dun sa napanood natin, Sa interview po sa ating presidente, sabi niya magsasayang lang tayo ng, ng panahon, ng oras, di ba? Kaya buti nga po, eh, napakatalino po ng ating kapatid na Eduardo B. Manalo. Opo, naisip niya na magsagawa po ng rally para sa kapayapaan po. Kaya siguro po, opo, kaya siguro po, kayo po mga nanonood ngayon, kayo po mga nanonood ngayon ng mga Iglesia ni Cristo o kaanib sa Iglesia ni Cristo, eh, nasasabik na po kayo. Opo, nasasabik na po kayo sa gagawing pagrarally sa January thirteen, twenty twenty-five. Kita-kits po tayo mga kapatid sa gagawin nating pagrarally. Ngayon, pag-uusapan nga natin. Pag-uusapan po natin. Ano ba ang pagkakaiba? Ano ba ang pagkakaiba ng gagawing pagrarally ng mga Iglesia ni Cristo o ng Iglesia ni Cristo? Ayon po sa ating mga napapakinggan, ang gagawing pagrarally ng Iglesia ni Cristo ay para sa kapayapaan. Siguro po sa mga nanonood, opo, sa mga nanonood na mga kaanib sa Iglesia ni Cristo at sa mga hindi po, sa mga hindi po kaanib sa Iglesia ni Cristo. Siguro, ngayon lang na, ngayon lang siguro kayo nagulat. Ba, bakit magrarally? Di ba? Bakit magrarally ang mga Iglesia ni Cristo? Ano ba ang ipinagrarally nila? Baka po yan po ang tanong ng mga kaibigan natin na hindi po Iglesia ni Cristo. Ang gagawin pong pagrarally po ng Iglesia ni Cristo ay para sa peace rally o para sa kapayapaan po ng buong Pilipinas. Sa amin po o sa mga Iglesia ni Cristo po, opo, sa amin pong mga Iglesia ni Cristo, kapag po ipinasya po ng pamamahala, opo, kapag ipinasya po ng pamamahala ang isang bagay, opo, ang isang bagay, halimbawa po, sasabihin ko na po, halimbawa po sa isang sa, sa eleksyon, opo, siguro naman po eh alam niyo po ang Iglesia ni Cristo. Opo, siguro naman po alam niyo po ang mga Iglesia ni Cristo ay may sinusunod na pasya, lalong-lalo na po sa panahon po ng eleksyon. Kahit gusto mo po yung isang politiko, opo, sa amin mga Iglesia ni Cristo, kahit gusto mo yung isang politiko o kaibigan mo, kapatid mo, nanay mo, kapag yan po ay hindi ipinasya po ng pamamahala, eh susunod po tayo sa pasya nila na kung sino po ang ipinasya ng pamamahala o ng iglesia na iboto, yun po ang iboboto. Teka, teka, teka. Teka, ba't napat, napunta po tayo sa eleksyon?
Opo, di ba? Bakit napunta tayo sa eleksyon? Ganun po. Ganun po, kasabik po. Opo. Ganun po, kasabik ang mga kapatid. Opo. Ganun po kasabik ang mga kapatid sa buong mundo o sa buong Pilipinas na makipagkaisa po, na makipagkaisa po sa gagawing pagrarally po, sa gagawing pagrarally ng mga Iglesia ni Cristo. Opo. Ito po yung isang ano po, kumbaga ito po yung isang video. Isang video clip po, opo, isang video clip na sa susunod na vlog ko, ito naman po ang gagawin ko. Ito po, pakinggan po ninyo at panoorin po yung isang video clip po. Po, ayan. Kuya, sasama po kayo sa January thirteen. Mak- yun, makikipagkaisa po. Yun. Sige po. Salamat po. Okay. Uh, ate, magandang umaga po. Sa inyo po yung e-bike. Opo. Ah, iglesia po kayo. O, yun. Sasama po ba kayo sa rally sa January thirteen, twenty twenty-five? Yun. Ano lokal po kayo? Yun, San Peruan po. Distrito po ng? Ayun, Calamba City. Ito po, kapatid din po eh. Ayun po. Sige po, salamat po. Ayun po, kung napanood po ninyo. Opo, kung napanood po ninyo yung ginawang video natin, yun po ay sa susunod na vlog ko po i-upload. Kumbaga po, eh, nakita ko po na sila po ay mga Iglesia ni Cristo. Bakit po? Bakit ko po nasabi na sila po ay mga Iglesia ni Cristo? Kasi nakita ko po na may sticker po sila. Opo, may sticker po, may green, white, red. Kapag mayroon pong green, white, red sticker na logo, na green, white, red, ibig sabihin po nun sa mga nakakaalam, sila po ay mga Iglesia ni Cristo. Sila po yung mga Iglesia ni Cristo. Yung nakausap ko nga po kanina, dun sa video nyo, yung nakamotor, opo, yung nakamotor po. Tinanong ko po siya kung kapatid po siya. Pero alam ko po na siya po ay kapatid. Sabi niya, opo. Tapos tinanong ko siya kung sa January thirteen, opo, kung sa January thirteen ay sasama po, kung pong sasama po sila sa gagawing pagrarally ng mga Iglesia ni Cristo. Napakaganda po ang sagot ng ating kapatid. Napakaganda po ng sagot ng Iglesia ni Cristo. Sabi niya, mahal natin ang pamamahala. Sabi niya, mahal natin o mahal namin ang pamamahala. Kaya makikipagkaisa kami. Sabi nung nakausap ko po na Iglesia ni Cristo, sabi niya, kaya makikipagkaisa kami sa gagawing pagrarally. Sa gagawing pagrarally ng Iglesia ni Cristo. Di ba? Napakasarap pong pakinggan na sa ganong bagay eh, talagang nakikipagkaisa po. Talagang nakikipagkaisa po yung mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Alam naman po natin, opo, sa mga Iglesia ni Cristo, ito po, para sa loob ng mga sa loob ng Iglesia ni Cristo o sa loob ng mga sa loob ng Iglesia ni Cristo sa isang kapatid, alam natin na ang layunin ng namumuno o ng tagapamahalang pangkalahatan sa Iglesia ay para sa kabutihan, di ba? Para sa kabutihan o sa kaligtasan. Kaya naisip ng pamamahala na magrally tayo para sa kapayapaan. Opo. Kaya kayo po, kayo po ang mga nanonood ngayon. Kayo po ng mga nanonood ngayon ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, sabihin na natin hindi kapatid o hindi Iglesia ni Cristo. Mag-comment po kayo. Mag-comment po kayo para, kumbaga, sa gagawin nating pagbablog, eh, masabi po ninyo yung inyong mga saloobin, opo? Para masabi po ninyo kung ano po ang inyong opinion. Di ba? Ah, kung kayo ay bago pa lamang po sa ating channel, opo, commercial muna po. Kung kayo ay bago pa lamang po sa ating channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Ayun. Teka, commercial po. Iinom muna po tayo. Inom po tayo ng tubig. Ayun nga po. Sabi ko nga po, ano po ang pagkakaiba? Ano ang pagkakaiba ng rally na isinasagawa o isasagawa ng Iglesia ni Cristo? Ang rally po na isasagawa ng Iglesia ni Cristo ay para sa kapayapaan. Wala po silang gustong ibaksak. Wala po silang gustong iprotesta. Wala po silang gustong i-boycott. Ang gusto po ng mga Iglesia ni Cristo o ng Iglesia ni Cristo ay para sa kapayapaan. Kapag may kapayapaan po ang isang isang pamilya, ito po, parang mag kokomentaryo lang po tayo, parang kwentuhan lang po, kwentuhan. Pasensya na po kayo kung yung iba po eh hindi po nagugustuhan yung sinasabi ko, yung iba naman po ay nagugustuhan ng sinasabi ko. Kumbaga po, eh, ito po ay opinion ko lang. Opo, ito po ay opinion ko lang. Para sa isang sambahayan o sa isang tahanan o sa isang pamilya. Gets po ninyo? Para sa isang pamilya, kapag may kapayapaan, tahimik, nagmamahalan, nagkakasunduan, walang away, ano po ang makikita natin? O, di ba nakita po ninyo? Pag-ibig sa kapwa, masaya.
Tahimik. At may asenso po sigurado ang pamilyang yon. Bakit? Kasi may kapayapaan po sila sa kanilang tahanan. Opo, may kapayapaan, kapayapaan po sila sa kanilang tahanan. Wala pong away-away. Kumbaga, nagkakasundo. Parang sa isang barangay po. Yun, para sa isang barangay, di ba? Sa isang barangay, di ba, may kapitan po tayo. O, di ba, sa barangay, ang tawag natin sa kapitan, tatay. Ama, ama ng barangay kasi siya po kapitan eh. Kapag tahimik po o kapag may kapayapaan po sa isang barangay, may prosig-, may asenso po. May asenso po ang barangay na yon kasi may kapayapaan, katahimikan, may pag-asenso, may pagkakaisa. Diba? May pagkakaisa kasi may kapayapaan. Hindi ka matatakot kasi alam mong may pagkakaisa ang mga kabarangay mo. Oops! Para po sa isang bayan naman. Ba, parang lumalaki po ng lumalaki yan. Kumbaga eh, lumalaki, barang, tahanan, bahay, barangay, munisipyo. Kapag ang isang bang-, bayan po, ang isang bayan ay may kapayapaan, kumbaga eh, peace and order. Diba? Kapag isang bayan ay may peace and order, ano po ang pwede nating makita doon? Pag-asenso. Diba? Pag-asenso. Kaya yung mga nakikita natin mga bayan na may peace and order o may kapayapaan sa kanilang mga bayan, marami po ang mga nagliligosyo. Lumayo na po tayo na lumayo sa bayan. O kung ang Pilipinas po o ang bayang Pilipinas. Kasi ako po isang Pilipino. Siguro ikaw, o ikaw na nanonood ngayon, Pilipino ka rin. Di ba? Isang lahi. O, parang kanta yun. Hindi po, pero biro. Kapag ang isang bansa ay may kapayapaan, di ba? May katahimikan, nagkakaisa ang mga taong bayan, isa ang kanilang layunin para sa kapayapaan. Talagang aasenso po o aangat ang isang bansa o ang bansang Pilipinas. Kaya po sa January thirteen, twenty twenty-five po, opo, uulitin ko po, sa January thirteen, twenty twenty-five po, eh, magsasagawa po ng kapayapaan, Peace for Rally, ang Iglesia ni Cristo. Kaya abangan po natin. Abangan po natin ang gagawing pagrarally po ng mga Iglesia ni Cristo. Ang petsa po ngayon, January three. January three. Kumbaga may sampung araw pa po. May sampung araw pa po na abangan natin ang gagawing pagrarally po ng mga Iglesia ni Cristo? Kung kayo po ay mga Iglesia ni Cristo, proud to be Iglesia ni Cristo, di ba po? Kung kayo naman po ay hindi po, hindi po mga Iglesia ni Cristo, siguro naman po sasang-ayon po kayo sa gustong gawin, opo, sa gustong gawin ng mga Iglesia ni Cristo na magrarally para sa kapayapaan, peace. Peace tayo, di ba? Peace, ayan. Ah, kung kayo ay bago pa lamang po sa ating channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. At yung bell po ay huwag kakalimutan pindutin para may notification po kayo sa mga vlog na ating ina-upload. At kung pwede po, at kung pwede po, eh, paki-share po sa social media, sa Facebook, TikTok, o alin man mo pong social platform ang ating pong vlog. At shoutout nga po pala, opo, shoutout nga po pala sa mga bagong subscriber po natin. Hindi ko man po kayo mabanggit. Opo, hindi ko man po kayo mabanggit sa aking vlog. Alam nyo po na kayo po yon. Diba? Alam nyo po na kayo po yon. Maraming maraming salamat po sa pag-subscribe niyo po, sa pagsuporta niyo po sa ating pong munting channel. Hanggang sa muli po, muli po, mag-a-upload po ako ng panibagong vlog. Yun naman po yung mga kapatid, opo, yun naman po yung mga kapatid o mga Iglesia ni Cristo na makikita ko po sa daan. Kasi alam ko po kung sila po ay Iglesia ni Cristo o hindi kasi may green, white, red po sila, di ba? Sige po, kita-kits po sa January thirteen, twenty twenty-five po.